Oh, pare, oh. Uy, may pa-challenge sa'yo. Ano?
Oo.
Sali ka sa aming challenge. Ah.
Kaya mo na.
Oh. Ito pare, may
Manood ka lang dito.
pa-challenge ko sa'yo. Ito pare, kailangan pare mapatayo mo itong dalawa.
Ah, alam ko na.
Nang hindi ginagalaw.
Oo. Hindi, papatayuin mo ng ganyan na hindi mo hinahawakan to. Ito lang hawak mo.
Sana ko.
Oo. Oo. Yan lang ha. Yan lang. Istingting lang. Kailangan mapatayo mo yan.
Ano? Magkano ang premyo?
Pamimirindahin kita.
Oh, sige ha, anong oras?
Anong oras? Walang oras dyan. <laughs> Basta't magawa mo. Oh.
Sige, oo, ako bahala.
Oo, oh, puta mo.
Na hindi gagamitin ng kamay.
Oo, wala.
Hindi mo gagamitin ng kamay.
Yan lang ang ano. Yan lang ang stick. Oh.
Ano? Silip.
Ay ko.
Sino pare sasabi mong pangalan?
Ginawa mo to ah.
Pare sino sasabi pangalan ng tricycle na nakatigil doon?
Ginawa mo to.
Hindi ko kilala yon.
Ang bumangga daw, ang nagdala daw sa kanya yung ano eh, yung bumangga di, kasi hindi rin kilala ni Kikoy.
Taga ano yun? Parang taytayin yata.
Naku, sa kaso
Para biyahe lang yun.
Tinakasan daw siya eh.
Ah, tinakasan?
Oo.
Ah, patay. Oh, ano?
Putang ina. Wala.
Kala mo ha? Baka si Ikong pa makapagpatayo niya na.
Maingay.
Oh.
Ingay mo eh.
Hindi talaga maingay. Ako mismo magtatayo niyan. Alam ko na yan.
Oh, puta. Patayo ko nga.
Hindi naman ganyan eh.
Hindi naman ganyan, oh. Hindi nga <coughs> hindi ano, dapat ganito pare,
Hindi pantay.
Eh, yung usapan ay tayo.
oh. Oh, ganun, oh. Dapat papatayo, oh.
Napatayo na eh.
Yan, oh.
Eh.
Oh, si Ikong, si Ikong, si Ikong.
Ikaw na nga, ikaw nga.
Oh.
Pupantay ka.
Oh, tingnan natin.
May style ka naman. Ay. Doon ka sa kabila.
Oh, puta alam nga ni Ikong. Ba't mo hinawakan?
Ay, hindi nga hawakan ay.
Huwag mo hawakan. Walang hawakan ng ano.
Ano naman yan? Hindi mo hawakan yan.
Ayan, oh. Wala ka. Diskarte mo yan. Huwag mong hawakan. Ito lang hawakan mo. Oh, yan.
Wala hawakan.
Diskarte ba?
Oh. Oh.
Oh, ano ka ngayon?
Madulas yan.
<coughs>
Yan talaga, tumayo. Oh.
Oh.
Pare yun ba, ano, yung talutod ba yun ba, tabing kalsada lang yung ospital?
Ah.
Basta pagpapunta ka na
Oh.
Oh.
ng, ano, ng Manila,
Oh.
Ah, galing ah.
Ah, magaling, galing.
tabing daan lang pare.
Oh. Tabing-tabing kalsada pare.
Oh. Oh, lilipat-lipat niyo.
Basta lalabas ako ng bayan.
Lipat-lipat puto.
Ang galing talaga. Ay, talagang, may teknik si Ikong. Oh, dito ka kong kasi.
Hindi na ha.
Umupo ka muna.
Hindi
Oh, huwag mo yung tsinila.
Hindi, sabi mo, hindi ko hawakan eh.
Oh. Oh, wala na, walang ano dyan. Ay.
Ay!
Ay, nakakuha ang teknik.
Ay, matalino. Nakuha ang teknik oh.
Oh.
Parang maglalaban natin gagamba yan ah.
Lalaban ni Ikong. Ay!
Oh. Oy, oy, oy. Oh, paano yan? Oh.
Ah, ganun nga yun ata. Putang ina.
Lupit. Oh!
Hindi, pero natayo na.
Magaling.
Magaling nga ba?
Ano tayo?
Ganun talaga yun, pare.
Oo.
Akin, sala yun, no?
Ulit, ulit, ulit.
Sala sa'yo eh. Sala talaga yung sa'yo.
Oo nga. Alam na pala ni Ikong yan eh.
Oh.
Kaya challenge mo pa yan.
Eh. Akala ko naman hindi maalam yan eh.
Diablong yan. Mukhang inosente lang, pero marunong pala sa buhay.
Oo. Wala. Madadali ni Ikong oh. Talagang ayaw tigilan eh.
Ganun nga talaga, oh. Ah? Ah?
Ay!
Oh.
Nadali na. Kaya, oo.
Ganun talaga, pantay, ano?
Kaya naman pala eh, ano eh.
Ang ina, alam na alam, ah.
Kaya pala lumapit dito eh.
Patay ka, merindahin mo yun mamaya.
Ah, putang ina. Mapapamerinda pa. Mabibigyan pa yata ng tinapay yan mamaya. Ganun nga yun.
O, merindahin mo.
Ganun nga yung sagot noon. Tama nga yun, pare.
Tapos, bubuhatin mo pang ganyan na buo.
Sa'yo yung sa'yo. Mali. Mali yun.
Oh.
Oo.
Mali, ah, pero tumayo din naman, ah.
Oo.
Oh.
Yun nga yung pare, yung ano taga niya, nakaganyan talaga.
Ah, yun ang tunay yung kay Ikong.
Oo. Oo.
Kaya pala kanina eh, tinatawanan niya.
Yan na yan. Yan o, pare, oo. Oh, oh.
Tinatawanan yung sagot ko eh.
Kaya pare, lalakad, oh. Oh, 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 oh.
Oo nga, dali ah.
Diba? Oh. Mali yung sa'yo.
Pero si mali pala.
Si Ikong ang ano.
Kala ko makakapremyo ako.
Oh.
Si Ikong pang nakadali.
Ikong, makakadali ng tinapay ito sa akin mamaya. No, bibigyan kita ng tinapay. Huwag kang mag-alala.
Galing nga ba?